Magandang tanghali po mga kabady. Ayan po, magluluto po tayo ng okoy. Kalabasa po, nilagyan lang po natin ng harina yan, saka pinong paminta, saka sibuyas mga kabady. Ayan po, kalabasa, pampalinaw na mata. Yan po mga kabady. Pagka nag-brown na siya, pwede na. Luto na yun. Yan po mga kabady. Yan po, ibibiling pa po natin para mag-brown din yung ibabaw. Medyo matagal-tagal tayo magpipirito. Isang buong kalabasa kasi ito mga kabady. Ito po, pagka nagganito na yung kulay, pwede na po. Ayan. So, ayan.